Ay, naku, ang ina. <laughs> Ang manok ni, ay, ang manok. <laughs> Ang manok na maamo. Oh, di ba?
Sarap ng kain, no?
Ilagay mo na doon sa.
Pasok ka na, para makakain.
Ayan, guys.
Ayun, dalawa.
Anak yan ni Cordapia.
Lalaki ng dalawa.
Ang ganda.
Ano? Saan pa yung dalawa yun? Dalawa naman. Isa. Lalaki na. Pwede na pangkatay.
<laughs>
Diba?
Pwede na ba pangkatay yan?
Oo, laki ng mga katawan, no?
Katayin na ba natin? Hindi ba tayo malugi?
Yung pang isa, oh. Wala, may ilap-ilap na.
Habulin mo sa putik! <laughs> Maghabulan kayong dalawa.
Yung magpahuli. Ay, magpahuli. Si Pepo laging bitaw. Ayaw mo na magpahuli.
Ayan si Kuruko. Ayan. Si Kuruko yan. Kuruko. <laughs> Pasok mo yan.
Laki na. May ilap dito sa loob, oh.